Maraming salamat. Nagkakatipon tayo ngayon dito, mga kasama, para ilaban yung ating sinimulang laban. Ano ito? Dagdag sahod na nakabubuhay. Kung dito tayo dinadala ng Pangulo para pag-usapan na naman kung magkakano ba ang ating matatanggap, dapat natin ito tanggap. Dahil malayo na ang ating mararating sa laban natin sa dagdag sahod. Pilit na natin na magkaroon ng legislated wage increase. Iuurong ba natin ito, mga kasama? Sa panahon na ito, kailangan pagkaisahan natin na ihilingin sa Pangulo, lalo na dito sa wage board na ito, na ang tanging paraan para makuha natin ang isang sahod na para talaga sa mga manggagawa ay tungo lamang pagpunta sa legislated. Kailangan isaibatas ito dahil sa ating kasaysayan, sa pag-iral ng mga wage board na ito, naranasan natin na hindi tayo dito nakakukuha ng sapat na sahod. Ito'y ginamit lamang nila pampapogi. Ito ay isa rin itong lugar kung saan ang pag-aari, ang kagustuhan ng mga kapitalista ay naisusulong nila. Kaya tayo, mga kasama, hindi tayo papayag na tayo ay ikanto at hindi tayo mag-usap-usap sa Regional Wage Board. Ang dapat gawin ni Bongbong Marcos, isertipika niya na urgent ang batas na pag-uusap para sa legislated wage increase at iutos sa Senado at Kongreso ang pagbabasura at ang pagbuwag ng mga regional wage board. Ito lamang ang daan ng ating laban. Ito ang dapat direksyon ng ating laban, mga kasama. Hindi tayo uurong dito. Sama-sama natin ito ipaglalaban at sama-sama natin dito pagtatagumpayan. Maraming salamat.